Siya ang pinakamaganda sa bayan, pero ang pinakamahal din na babae. Araw-araw, hindi mabilang ang mga manero na kusang loob na gumagastos ng isang buwang sweldo para sa isang swerte, para sa isang sandaling makasama si Angeline. Isang maswerteng tao na lang ang pipiliin niya, hindi na siya tatanggap ng customer ngayon. Pagod na pagod na siya. Subukan mo, baka nga swerte mo ngayon. 41 numero. Napaharap siya sa kanilang mga mabangis na mukha. Ang tanging nadama ni Angki ay pagkasuklem. Hanggang sa isang araw, isang espesyal na bisita na nagbayad ng doble ang kumatok sa pinto. Sir, ano po ang gusto ninyo? Ikaw. Sa iyo na ako. Gusto nga niya si Angeline, pero ang kaluluwa lang, hindi ang katawan. Papakasalan kita. Papakasalan mo ako. Aalisin mo ako rito. Bibigyan mo ako ng nararapat sa akin. Oo naman. Ikaw na ang panglima ngayong linggo na nanligaw sa akin. Tapusin na natin ang gusto mong gawin. Hanggang dito na lang tayo ngayon. Bibigyan kita ng magandang buhay. Nahaharap kay Mike na puro kasinungalingan ang sinasabi. Si Angie ay wala nang nagawa kundi paalisin ito. Dumating na ang oras. Kinabukasan, dumating na naman ang doble ng presyo gaya ng napagkasunduan. Habang nakikinig kay Mike na walang tigil sa pagsasalita, si Angie ay halos makatulog na. Iniisip niya na hindi lang nasasayang ang oras ng lalaki, kundi pati na rin ang pera. Isang katok ng bodyguard ang pumutol sa usapan nilang dalawa. Ikatlong araw na, mauubos na ang pera ni Mike at malapit na niyang mawala ang pagkakataong makuha ang kanyang iniibig. Pinayuhan siya ng kaibigan na sumuko na. Alam din ni Mike na ito na ang huling pagkakataon niya.
Magagawa rin ni Mike.
Alam din ni Mike na ito na ang huling pagkakataon niya ngayong gabi. Pero bago pa man siya makapunta sa taas, Tutulong ako sa kanya ng malaki para makuha ang farm boy na ito, at ang pakiramdam na parang isang paninda na siya.
pinigilan siya.
Pero mas iniisip ni Mike ang nararamdaman ni Angel. Ngunit ang kanyang pagiging totoo, ang mga susunod kong maririnig,
ay wala nang halaga. Wala akong nararamdaman sa iyo.
Wala talaga. Isang mahirap na magsasaka ka lang. Oo nga. Pero ngayong minsan lang, pinanood niya ang paglayo nito. Lalaking baliw o may sakit. Isang bahagyang pag-alon ang naramdaman ni Angki sa kanyang puso. Ngunit ang kanyang mga karanasan ay hindi pa rin nagpapahintulot sa kanyang paniwalaan ang lahat ng ito. Ang unang pagkikita niya sa kanyang ama noong siya ay 13 taong gulang. Bilang isang anak sa labas, siya ay pinalayas kasama ang kanyang ina para mapag-alaga si Angki. Ang kanyang ina ay gumamit na lamang ng natitirang puhunan para kumita. Pero hindi nagtagal, namatay ang nanay ko dahil sa sakit. Si Angeline, na walang matirhan, ay agad na nabili sa isang duke. Akala ng lalaki, kikita siya ng malaki. Ngunit, Agad siyang pinatay ng duke. Ang batang si Angeline ay napunta sa isang mundo ng pananakot at takot at napilitang mabuhay sa gitna ng mga pagsubok. Nang mag-20 anyos siya, sinanay siya ng duke bilang isang nangungunang courtesan at nagpakita ng may kagandahang asal. Ngunit ang unang customer na nakilala niya ay ang kanyang sariling ama. Nahaharap sa kanyang amang hindi siya nakilala. Hindi rin pinili ni Angeline na magpaalala dahil gusto niyang makita ang pagsisisi sa mukha ng lalaking ito. Nang malaman nga niya ang kanyang ginawa sa kanyang sariling anak na babae, ang pagsisisi at pagsisisi ang nagtulak sa kanya na pihitin ang gatilyo. Pagkatapos ng araw na iyon, si Angki ay naging isang Angki, isang walang pusong kasangkapan na itinutulak ng tadhana, hanggang sa isang pangyayari ang naganap sa araw na ito, na lalong nagpagyelo sa kanyang puso na para bang yelo na naging isang walang hanggang nagyeyelong glacier. Dahil sa sarili niyang kapabayaan kaya siya nabuntis. Ayaw nang maulit pa ng duke ang ganitong pangyayari, kaya't nagpatawag siya ng doktor at tuluyan nitong sinira ang kanyang pag-asang maging ina.
Si Angeline, napuno ng lungkot. Si Angeline, napuno ng lungkot.
Ay tumakas ng gabing iyon.
Ngunit minamaliit pa rin niya.
Ngunit minamaliit pa rin niya ang kasamaan ng panahong iyon na kumakain ng tao, ang kasamaan ng kalooban ng tao. Dalawang babae ang nanghuli kay Angki at pagbaba niya ng barko ay agad siyang sinugod at kinuha pa ang kaunting pera niya. Mabuti na lang at may isang ginang na tumanggap sa kanya. Ngunit hindi niya alam na bago pa man siya makaligtas sa kapahamakan, muli siyang nahulog sa itim na butas ng tadhana. Ginagamit pa rin siya ng dukesa bilang isang instrumento para kumita ng pera. Binalot siya ng kadiliman. Inihulog siya sa mas mababang antas ng merkado. Si Angeline, na walang makita ni isang liwanag. Paano niya paniniwalaan na si Mike ang magiging liwanag niya? Ngunit ang lahat ng ito, tila mayroong sariling plano sa gitna ng kaguluhan. Bilang isang taimtim na mananampalataya, nagka-wish si Mike bago niya nakilala si Angel. Panginoon, nais ko rin sana, sana'y mabigyan niyo ako. Ibig kong sabihin, pagkalooban niyo ako ng isang taong makakasama ko sa lahat ng ito, at agad siyang nagka-crush kay Angel. Hindi na mahalaga sa kanya kung sino ito. Ang tanging iniisip niya ay ang unang impresyon. Naniniwala si Mike na ito ang pinakamalaking tadhana na inihanda ng langit, at kahit na sinungitan niya si Mike, napaibig din siya. Pagkatapos, nakita niya ang asawa at gusto niyang gamitin ang kanyang pinaghirapan para matubos ang sarili. Pero saan kaya makakahanap ng taong hindi si Kim? Sino kaya ang magpapakawalan sa baging na iyon na puno ng mga gintong butil? Sino kaya ang magpapakawalan sa baging na iyon na puno ng mga gintong butil? Pero determinado talaga si Angeline na umalis. Ayaw na rin naman ng ginang na maging ganoon kaamo. Kaya naman pinapasok na niya sa kwarto ni Angeline ang mga bodyguard. Pero tuluyan nang nawalan ng kontrol si Angeline noon. Simulan na natin.
Para bang lindol ang bawat pagsakit. Nagising si Mike mula sa mahimbing niyang pagtulog. Kinabukasan ay dali-dali siyang nagtungo sa bayan. Sa isang silid sa ikalawang palapag ng isang tavern, nakita niya si Angie na bogbog sarado ang mukha. Hindi na niya hahayaang ang kanyang minamahal ay manatili sa kadiliman. Binigay ni Mike ang lahat ng kanyang pera sa ginang. Kahit alam niya, hindi angkop ang lugar na ito para manligaw. Pero kailangan ng magsalita ni Mike. Pakakasalan mo ba ako? Sige. Sa karwahe pa uwi, hindi pa alam ni Angel na kasama niya ang isang dukong na parang isang masamang panaginip. Nagkasalubong lang sila. Nang magising siyang muli, nasa bukid na siya ni Mike, at nagulat siya nang makita ang singsing sa kanyang singsing na daliri, at nakita na naman niya ang kanyang itsura sa salamin na ayaw niyang makita. At pumasok din si Mike sa silid ng mga oras na iyon. Kumuha si Mike ng malinis na damit sa kahon at ibinigay kay Angie. Pamana ito ng yumaong kapatid niya. Tapos tinanong ni Angeline si Mike kung gaano kalayo ang lugar na iyon sa bayan. Kailangan kasi niyang makuha ang pera niya. Ang layo ng buhay, sa milya. Mga 20 milya, doon mismo sa... Alam ni Angeline na iyon ang naiwan ng ina ni Mike, pero ayaw pa rin niyang masyadong magtagal.
Ngunit ngayon, maging ang paglalakad ay isang luho na para sa katawan ko.
Ngunit isang luho na.
Ngunit ngayon, maging ang paglalakad ay isang luho na para sa katawan ko.
Plano niyang tingnan ang sugat ni Angeline. Ngunit si Angeline ay nagpakita ng pagtutol dahil sinabi sa kanya ng karanasan, ang bawat paghawak ng lalaki ay mayroong ibang intensyon. Muuli na namang nagkulong si Angie at sinabing wala talaga siyang gana na samahan siya sa larong ito na parang pagkaalipin na uri ng pagsasama. Hindi pagkaalipin ang pagsasama. Lumipas ang 3 linggo, unti-unti na rin gumaling ang katawan ni Angie. Nang makita niyang umalis si Mike, walang pag-aalinlangan siyang nagbihis at bumalik sa bayan.
Walang pag-aalinlangang nagbihis siya at bumalik sa bayan.
Nang bumalik si Mike, nakita niya ang singsing sa mesa. Agad siyang humabol. Nakita niya si Mike sa likuran niya. Parang baliw na tumakbo si Angel palapit sa kanya. Hindi mo ako pag-aari. Pero mukhang mali ang pagkakaintindi niya kay Mike. Gusto niya lang magdala ng jacket kay Angie. Kung mananatili siya o hindi, nasa kanya na iyon.
Ang daang iyon ang papuntang Paradise.
19 miles pa. Hinihintay ka na ng dukesa at ng mga tauhan niya sa dulo ng daan. Doon ang bahay.
Isang milya lang pababa. Pagkain na inihaw sa apoy. Ang iyong asawa. Ikaw mismo ang pumili. Siguro'y masyadong malayo nga, o kaya'y may epekto ang sinabi ni Mike. Bumalik si Angie sa bukid. Hindi nagsalita si Mike nang makita siya. Tahimik lang na inabot sa kanya ang hapunan. Gutom na gutom si Angie. Agad siyang sumubo ng pagkain ng mabilis at marami. Habang nilinisan ni Mike ang mga sugat sa paa niya na dahil sa paglalakad. Ang pagkamuhi niya sa mga lalaking nakasalamuha niya noon, ang makapal na ulap ng sama ng loob, ay nabasag sa sandaling iyon. Dahil sa pagiging malambing ni Mike, nang gabing sinuklayan niya ang buhok ni Angie. Gusto na niyang suklian ang kabutihan ni Mike, pero hindi pa niya sigurado ang pagmamahal niya sa sarili. Ayaw pang simulan ni Mike ang mga pagnanasa sa katawan ng maaga, dahil alam niya, ito ay isang uri lamang ng pagpapasalamat na parang pag-ibig. Kinabukasan, ibinahagi rin niya kay Mike ang kanyang iniisip. Hindi ko alam kung paano maging asawa, pero makikipagtulungan ako sa'yo hanggang sa mabayaran ko ang lahat ng utang ko sa'yo. Nahaharap sa kawalan ng pag-unawa ng kanyang mahal, pero si Mike ay wala namang sinisisi. Nang mga sumunod na araw, sinimulan ni Mike at ni Angie na masanay sa buhay sa bukid. Pinapakuha niya ito ng itlog, nagluluto ng inihaw na manok, tinuturuan siyang mangisda, natuto pang ang magputol ng kahoy si Angie. At hindi rin alam kung kailan nagsimula, ang puso niyang parang yelo ay unti-unting umiinit, papalapit na sa isang mainit na daungan. Ngunit hindi ito napapansin ni Angeline. Ginagamit pa rin niya ang pangyayaring iyon bilang kapalit. Ngunit sa panunukso ng Diyosa, si Mike ay nagsinungaling na maglalakad ng aso. Ngunit ang totoo ay nilalamigan niya ang sarili gamit ang malamig na tubig upang palamigin ang kanyang labis na pagnanasa na nasa bingit na ng pagkawala ng kontrol. Nakakatuwa ang itsura ni Mike. Unti-unti ring umakyat ang pagmamahal sa mukha ni Angeline. Ang pag-alon ng damdamin nilang dalawa ay pumuno sa buong munting bahay ng init. Ngunit ngayong gabi, dumating si Earl. Akala mo ba'y hindi kita mahahanap? Ikaw ay akin, Angki. Hindi. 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 Panaginip lang pala. Bagamat gustong-gustong malaman ni Mike kung bakit nagising si Angki, ginalang niya ang katahimikan nito. Tahimik siyang sumama sa kanya papunta sa tuktok ng bundok. Nang sumilip na ang araw sa mga bundok at sinag ng araw ay tumama sa kanila. Iyan ang buhay na gusto ibigay ni Mike kay Angel. Puno ito ng kulay, init, at ganda at pag-asa. Ngunit ang mga karanasan ni Angel ay para ng isang jammer. Nakablock sa lahat ng magagandang pangarap. Naniniwala si Mike na ang buhay noon ay hindi na mapipili, pero ang susunod na landas ay pwedeng tahakin ng maayos. Pipiliin ko ang kamatayan. Pero paulit-ulit na sinasabi ni Mike na mahal niya, pero wala namang konkretong ginagawa. Para kay Angie, pakiramdam niya ay isang sakuna na siya. Pero si Mike naman ay nakangiti ng hindi inaasahan. Dahil naghihintay siya. Naghihintay sa araw na matanggap na niya talaga ang kanyang sarili. Pagkatapos ng halik, ang matagal nang natutulog na pagnanasa ay sumabog na rin. Para silang dalawang ilog na nag-uunahan at nagtatagpo, lumilikha ng malalakas na alon. Naramdaman din ni Angel ang isang damdaming hindi pa niya nararanasan.
Ngunit ang kanilang pag-ibig ay puno pa rin ng mga tinik. Nabigo sa paghuhukay ng ginto ang bayaw, at bumalik sa bukid na parang isang lobo, nang makita niya ulit ang asawa ni Mike.
Nang makita niya ulit ang asawa ni Mike.
Para bang may bukol sa lalamunan ko, dahil ang pinagtatrabahuan ni Angeline ay mismo ang lugar na pinaggugulan ni Paul ng ginto noon. Nakita rin ni Mike ang pagkailang ng asawa niya, at agad na sinira ang katahimikan. Damit ba yan ni Tess? Gawa niya mismo. Para kay Angeline, kailangan niya ng damit. Sa tingin ko, papayag din si Tess. Kaya, oo, habang nagtatrabaho si Mike, ang naiwang si Paul ay nagtayo ng isang malaking pader ng mga pagtatangi sa pagitan niya at ni Angie. Ang pagkasuklam at pagkairita ay parang mga espada na ibinuga niya. Nakakasuka akong makita kang nakasuot ng damit ng asawa ko. Gusto kong hubarin yan sa'yo. Gusto ko rin. Si Mike ang pinakamagandang taong nakilala ko. Karapat dapat siya sa isang mabuting babae, hindi sa sa'yo. Maraming taon na ang nakalipas, kaya nasanay na si Angeline na pigilan ang matinding sakit na nararamdaman niya sa loob.
Kaya nasanay na si Angeline na pigilan ang matinding sakit na nararamdaman niya sa loob. Kaya nasanay na si Angeline na pigilan ang matinding sakit na nararamdaman niya sa loob.
Pagkatapos, nakita ni Paul si Mike. Umaasa siyang maiintindihan nito ang nakaraan ni Angeline. Nang marinig niyang wala namang pakialam si Mike, bigla na lang siyang nagalit at nagmura. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi mapigilan ni Mike ang kanyang galit. Kung mahal mo ako na parang kapatid, dapat ay mahal mo rin siya. Naiintindihan mo ba? Opo. Si Tess ay kapatid ko. Okay, hindi lang ikaw ang nasasaktan. Ang sakit ng pagkawala ng kapatid. Hindi lang si Paul ang nahihirapan. Tama naman si Paul. Kahit hindi alintana ni Mike ang nakaraan niya, hindi kayang balewalain ni Angie iyon. Sa tingin niya, nararapat lang kay Mike ang mas mabuting babae, at hindi ang magtahi ng kanyang sugatang puso, at hindi ang magtahi ng kanyang sugatang puso.
Kinabukasan, sumama siya kay Paul sa karwahe papuntang bayan.
Kinabukasan, sumama siya kay Paul sa karwahe papuntang bayan. Panandaliang pahinga, nang malaman niyang walang perang pamasahe si Angel. Ang masasamang balak ay biglang sumapi kay Paul. Ay biglang sumapi kay Paul. Hindi pa ako nakakapunta sa itaas ng palasyo. Pero matagal ko nang gustong malaman ang nasa loob ng silid ni Angel.
Ano kaya ang pakiramdam sa loob ng palasyo? Kahit puno ng pagtataka at pagkasuklam ang mga mata ni Angel, para lamang magkaroon ng mas magandang buhay si Mike, ginawa pa rin niya ang mga bagay na iyon, na nakakasawa ngunit kailangan niyang gawin. Maya-maya pa'y lumabas si Paul mula sa likod ng puno, at ang pagduwal at pagkasuklam ay nagparamdam kay Angel ng pagsusuka. Nakarating sa paligid ng bayan, si Paul na ayaw makita ng iba na kasama si Angeline. Pinaalis niya ito sa karwahe, at bago pa sila tuluyang maghiwalay, alam mo naman, hindi ko naman kailanman itinago kung sino ako. Pero ikaw, kinuha mo ang pera ni Mike, kinuha mo ang kabayo niya. Tapos kinuha mo pa ang asawa niya. Maglakas pa siyang sabihin kapatid niya ito.
Kung ikukumpara kay Pablo na madilim at pangit.
Kung ikukumpara kay Pablo na madilim at pangit, si Angie naman ay bukas ang lahat. Pagbalik niya sa bayan, ang nakita ni Angie ay mga guho na lang ng tavern. Isang lalaking may alam ang nagsabi sa kanya.
Nagsabi sa kanya. Isang taong may alam ang nagsabi. Isang taong may alam ang nagsabi.
Sinunog ito ng duke para hanapin siya. Inanyayahan niya si Angie na uminom sa kanyang lugar, kahit na mukhang magiliw. Sa totoo lang, inaasam din niya ang halaga kay Angie. Basta bumalik siya sa dati niyang trabaho, kahit anong hati sa kita ayos lang. Isa lang ang hiling ko, kailangan lagi na kayang magbigay si Angeline ng libreng serbisyo sa kanya. Tunay nga, bukod kay Mike, walang magmahal sa sarili niyang ganyan. Si Paul, bumalik ulit sa bukid. Ipinaalam din kay Mike na si Angeline ay umalis gamit ang sasakyan niya. Mabilis siyang nabasa ko rin sa mukha ni Paul ang nangyari. Pasensya na, umuwi na tayo, Paul. Umalis na tayo agad. Bago ko pa mismo magawa iyon. Pagkatapos, dumating si Mike sa bar. Pumasok siya sa silid ni Angie. Hindi niya pinansin ang nangyari kay Angie kanina. Walang pag-aalinlangang inilahad niya ang kanyang kamay. Pagkatapos ay binagsak niya ang mga tauhan sa baba at tumakas kasama si Angeline gamit ang karwahe palabas ng bayan. Marahil.
Marahil dahil sa pagbabalik sa dati ng kanyang minamahal. Marahil dahil sa pagbabalik sa dati ng kanyang minamahal.
Marahil, o baka naman dahil sa kahihiyan na nararamdaman niya dahil kay Paul. Tahimik lang si Mike sa daan. Hanggang hating gabi, nakita ni Angel si Mike na umiiyak mag-isa sa kwadra. Sa sandaling iyon, napuno ng pagsisisi ang kanyang puso. Parang baliw na kinuskus niya ang kanyang katawan. Ang sarili niya ngayon, pinaparamdam sa kanya na marumi siya. Hindi siya karapat-dapat sa pagmamahal ni Mike. Pero kung ikukumpara sa mga sugat sa kanyang puso, ang sakit ng sugat ni Angki ay mas lalong Patibay sa puso ni Mike, pinapatawad na kita. Kahit kalmado na si Angki, gusto pa rin niyang iwan siya ni Mike dahil hindi niya kayang makalimutan ang mga gumugulo sa isipan niya. Pero nagkwento rin si Mike tungkol sa mga gumugulo sa isipan niya. Ang kanyang amang magsasaka ay nagpakita sa kanya ng mga karumal-dumal na gawain ng tao simula pa noong bata siya. Kinapopootan niya ang paggamit ng ama ng autoridad para supalin siya. Ngunit ang mga nakita at narinig niya ay hindi siya nagpabago ng ganun. Dahil patuloy na ginagabayan ni Diyos si Mike upang gawin ang tama. Ang naiwang si Angel ay tila nagbago rin ng marami sa pagkakataong ito. Mukhang marami ring nagbago ngayong pagkakataon. Unti-unti na ring nabubuo ang tiwala sa pagitan nilang dalawa, at ang pagkakaintindihan ay dahan-daang kumakalat mula sa kanilang puso. Ang madilim na nakaraan ni Angki ay tila unti-unting nawawala na rin. Nang araw na iyon, nakasalubong nila ang isang pamilyang apat nang malaman nilang sira ang karwahe ng mga ito, at malapit ng manganak ang buntis na ginang. Agad nilang napagpasyahang bigyan sila ng tirahan. Binakante ni Mike ang bahay. Sila naman ni Angie ay tumira sa kamalig. At nang dumating ang sanggol sa pamilya, unti-unting napag-alaman ni Angie ang pagmamahal ni Mike sa mga bata. Ang masakit na alaala noon ay laging sumasagi sa kanyang panaginip.
Sinimulan na niyang.
Cinema, sinimulan na niyang
Isumbong ang asawa niya sa anak ng kapitbahay.
Isumbong ang asawa niya sa anak ng kapitbahay. Kahit hindi naman nakikinig si Mike, nagsimula na ring magsalita si Angie. Nanganganak na ako noon. Ang duke, may doktor siya. Sabi niya, sisiguraduhin niyang hindi na ito mauulit. Kahit agad na nagpakita si Mike ng walang pakialam na ugali. Pero nang gabing iyon, nang malaman niyang binili ng kapitbahay ang katabing lupa at maninirahan na doon ng permanente, alam na rin ni Angki na panahong umalis na. Kinabukasan, naghanda siya ng masaganang tanghalian. Pagkatapos, pumunta silang muli sa pinakapamilyar nilang tuktok ng bundok. Nagpasya siyang gumamit ng pagmamahal para sa isang perpektong pagpapalem. Kinabukasan, natanggap ng anak na babae ng kapitbahay ang sulat ni Angki na nagpapalem ng walang palem. Pero nang sabihin niya ito kay Mike, hindi niya ito hinabol ngayong pagkakataon. Dahil bukod sa pagrespeto, hindi na niya alam kung ano pa ang maibibigay niya kay Angeline. At ngayong pagkakataon, hindi rin piniling bumalik si Angeline sa dati niyang trabaho, kundi lumipat siya sa ibang bayan, at ginamit ang natutunang pagluluto para mag-apply bilang chef sa isang restaurant. Akala niya'y doon na niya gugugulin ang natitirang buhay. Pero ang duke ay tila isang sumpa na hindi maalis-alis. Di nagtagal, natagpuan niya si Angie at sinunog ang restaurant kung saan ito nagtatrabaho. Pinagbantaan ng duke ang buhay ng may-ari ng restaurant.
Pinagbantaan ng duke ang buhay ng may-ari ng restaurant. Ng buhay ng may-ari ng restaurant. Pinagbantaan ng duke ang buhay ng may-ari ng restaurant.
Muli na namang sinamantala si Angeline. Dahil sa kasakiman, gustong-gusto nilang ubusin ang natitirang halaga kay Angeline. Pero ngayong beses, dahil na rin kay Mike, natutong maging matapang si Angeline. Diyos ko, Gusto kong maniwala. Gusto ko pong maniwala. Kung totoo po kayo, tulungan niyo po ako. Kasabay ng pagsikat ng araw, para siyang nakakapit sa pag-asa, at muling nakita ang kanyang ina. Sabihin mo sa kanila ang totoo, mahal. Agad na ipinakita ng duke sa lahat ang kanyang pinakaipagmamalaking likha. Ngunit nilantad ni Angeline ang tunay na anyo ng duke. May gusto ang duke sa mga batang babae. May dalawang batang babae pa rin ang nakakulong sa itaas ng gusali. Inalipusta niya kami hanggang sa mapilitan kaming gumawa ng kahit ano para mabuhay. 8 pa lang ako nang bilhin niya ako. Galit na galit niyang hinila si Angeline pabalik sa kwarto. Handa na siyang patayin ito nang isang itim na detective ang dumating at umawat. Nakatago si Angeline sa loob ng kwarto at pinatulog ang mga tauhan ng duke at tumakas kasama ang dalawang bata. Kanilang matagal nang nagngangalit na mga mamamayan ay pinalibutan ang duke at tinapos ang marumi at makasalanang buhay niya. Hanggang sa makalipas ang 3 taon, si Paul ay hindi inaasahang nakakita kay Angel. Nang malaman niya na nagtatag ito ng isang kanlungan para sa mga biktimang babae, nais pa rin siyang hikayatin na bumalik sa bukid. Ngunit nanatili pa ring matatag si Angel. Pagkatapos malaman ang balita tungkol sa pagbubuntis ng anak ng kapitbahay nila, mas nanaig pa rin ang saya kaysa sa selos. Ito mismo ang buhay na gusto niyang makamit ni Mike. Ngunit binago ng mga sumunod na salita ni Paul ang lahat. Ngunit binago ng mga sumunod na salita ni Paul ang lahat. Si Miriam ay asawa ko, hindi ni Mike. Ang kanyang galit na pag-akusa kay Paul kung bakit kinuha ang pag-ibig ni Mike. Bukod pa rito, umalis ako dahil nga sa hindi ako makapag-anak kaya ko ginawa yun para sa inyo. Nang mga sandaling iyon, ang mga luhang puno ng pagsisisi ay umagos sa mga mata ni Paul. Akala niya ay si Angeline ang nang-iwan kay Mike. Angeline. Angeline, gusto mo ba? Gusto mo bang patawarin mo ako? Paul, matagal na kitang pinatawad. Paano ko naman hindi mapapatawad? Ang dami ko nang natanggap na kapatawaran. Oo nga, yung mga masasakit na alaala, yung mga parang mga tinik na tumusok sa puso ni Angel. Parang mga tinik.
Parang mga tinik na tumusok sa puso ni Angel. Parang mga tinik na tumusok sa puso ni Angel.
Ngunit si Mike naman ay gumamit ng pag-ibig na higit sa inaakala upang dahan-daang matuno ang mga tinik. Kahit masaktan, kahit madamay, pinili pa rin niyang magparaya. Umaasa si Paul na ngayong hapon, pag-alis niya, makakasama na niya si Angeline pauwi. Ngunit kahit anong hintay ay hindi niya ito naabutan. Kaya't nag-iisa siyang bumalik sa lambak at ang pag-alis ni Angeline ay hindi naman nawala ang pagmamahal ni Mike.
Kahit na Araw-araw ay pinapakalma niya ang sarili sa trabaho.
Kahit na araw-araw ay pinapakalma niya ang sarili sa trabaho, pero mukhang sa pagkakataong ito, sa wakas ay may sagot na.
Lumingon si Mike.
Si Angeline ay nakatayo sa sinag ng pag-asa. Dahan-dahang ibinaba ang payong, tapos dahan-dahan siyang nilapitan.
Ang kaligayahang matagal ko nang maaabot.
Kasi ang pinakamamahal niya ngayon ay si Mike. Sara ang tunay kong pangalan. Hindi ko pa ito nasasabi kanino man. Hanggang ngayon lang. Kasi ito lang ang bagay na hindi kayang agawin sa akin ng iba. Nandito ako para sabihin sa'yo na mahal kita. At patawarin mo ako. Pasensya na sa sakit na idinulot ko sa'yo, Mike. Ang sakit nga ang nagdala sa atin dito. Ang halik na ito ang nagpawi ng lahat ng lungkot. Hanggang dito na lang, katapusan na. Sa mas malalim na antas, hindi lang ito isang simpleng love story, kundi isang malalim na pagsiyasat sa kalikasan ng tao, sa pagtubos, at sa pananampalataya. Ang bawat pag-alis ni Angeline ay mayroong komplikadong emosyonal na motibo. Ang unang pag-alis ay dahil sa matagal na pananatili sa kadiliman, na nagdulot ng pagiging inferior at mekanismo ng pagprotekta sa sarili, kaya siya umalis. Pangalawang pag-alis ay dahil sa mga salita ng iba na nagbalik sa kanya sa malupit na katotohanan, na muling nagtulak sa kanya sa pag-alis dahil sa pagdududa sa sarili. At ang pangatlo ay dahil sa pagmamahal kay Michael. Dahil sa kanyang kawalan ng kakayahang magkaanak, nais niyang ang kanyang mahal ay may mas magandang kinabukasan. Kaya't pinili niyang umalis, kahit na ang puot ay mas tumatatak kaysa sa pag-ibig. Ngunit si Mike ay hindi kailanman sumuko sa paulit-ulit na paghahanap upang bigyang kahulugan ang matatag na pag-ibig. Ang ganitong pag-ibig na hindi nag-iiwan sa totoong mundo ay tila napakabihira at napakahalaga. Nito'y tinalo ang mga pagkiling ng lipunan, nasusugpo ang kahinaan ng pagkatao, at nakita rin natin ang sukdulan ng pag-ibig. Hindi ko kailanman pinansin ang pagsikat at paglubog ng araw, hanggang sa dalhin mo ako rito. Ipinanganak ang pelikula noong 1895. Ipinanganak ang, at ang pagkikita natin, marahil, ay isinilang sa sandaling ito. Isang pelikula, isang buhay. Ako si Zuan Zuan. Sana'y sa bawat pagkikita ay maging daan upang maantig ang iyong puso.